Good morning, beautiful people! Maayong adlaw, karong adlaw kay Bataresang Pagdadalaw, didto mi sa kapilya magtapok, mga langga. Nagsabot mi sa akong friend na kauban namo sa church na manakay na lang mi sa ilaha para maisa na lang ang sakyanan kay dako pud kaayo among sakyanan, mga langga, ug wala mi kaparkingan didto sa amoang dalawon na purok. Nagbaktas mi gikan sa kanto kay didto mi maghulat sa amoang friend na didto mi niya sunduon kay tungod makihits lang mi sa iyahang sakyanan. Unya nagdali mi kay abi namog malate na mi. Thank God kay nakaapas pa mi sa pag-ampo. Pagkahuman na mi og ampo, mga langga, kay nagtapok na mi diri sa gawas kay pangitaon na namo ang guide sa purok na amoang dalawon. five thirty diay ang all-in diri sa kapilya para sa pag-ampo. Unya kani siya, vlogger pud ni siya, guys, oh, nagpapansin. Mana mo ang igsuon, nagkanya-kanya na mi pangita og sakyanan kay moadto na mi diri sa may waling-waling ni mga langga sa may Buhangin, Davao City. Kipot man gud kaayo ang lugar diri, mga langga, no, gamay kaayo ang ilahang kalsada, mao nang diri mi nagpark kay diri dapat mi sa gym nya naa man ko'y namatay nga kuan daw, guys, naghikog daw na siya. Nya diri siya gi buhi pa siya, nag-ingon na siya nga gusto kung gusto ay kung mamatay daw siya, gusto niya sa gym daw siya ihaya. Mao nang gipagbigyan siya, guys. Didto siya sa basketballan gihaya, mga langga. Nya naa na ta diri sa balay sa atoang igsuon ug nagahulat ta sa mga silingan lang man gud ning mga kapatid diri, mga langga, sigbit lang ilang mga balay.
Te, nagdala daw og sakyanan na.
So gitapok na lang nato sila diri sa balay ni Kabungkaras. Mao ni ilahang balay. Ug habang naga nagahulat ta sa ubang mga igsuon, nag-istorya pud mi. Pagkahuman, tagubilina na sila, human na mig ampo, nya mobalhin na pud mi sa sa pikas na balay. Magbaktas ta, mga langga. Let's go! Dugo lang jud ni ang mga balay sa igsuon diri sa Purok sais, diri sa may Waling-Waling, Buhangin, Davao City, as in kaduol.
Katong six years of lagi. Damers.
Ining balayan ni isa ni sa among kauban na isa ka Diakonesa. Balay ni niya nya among dalawon ang iyahang mga anak, mga apo, kay isa lang man sila ka balayan, mga langga, nagtapok lang sila diri. Nya giistorya namo sila, gipayuhan, pagkahuman ani kay ampuan sila. Unya mamalhin na pud mi sa pikas balay. Duha lang man ni ka dako ang amoang kuan kay gipangtapok naman namo sila sa duha ka dako ang amoang mga dalawon.
Gutom na gana. Humot kaayo giluto nila ate oh. Dili kwaon na.
Human naman mi, magbaktas na pud ta padulong didto sa balay nga magtapok tanan igsuon kay magmerienda na. Ang exciting part kay magmerienda na jud, mga langga.
Unya naa na ang uban didto. Oh, naa na pud na abot na mi diri guys. Nauna na sila diri sa amoa. Una na sila guys, human na na sila dalaw sa uban na mga kapatid. Mao nang mga pinapud ta diri, mamahaw ta. Na sila giandam, kinilaw, biko, maha, bihon, yan na ay rice, tapos kape. Unya, istorya gamay, katawa-katawa dako, mao na ang amoang kuan pagdadalaw mga langga. Human na mi mga langga, human na mi kaon. Nya kani sila kabalo jud ni sila na naga-vlog ko manang ginakuhaan pud jud nako sila og video kay magbabay man jud na sila mga langga. Unya kay human naman mi, manguli na pud mi mga langga. Mamalik na manguli na mi sa among mga balay kay human na ang amoang pagdadalaw. Mao na, thank you for watching mga langga ug sa sunod na pod. Adios, babush. Please like and share and follow. Babush! Mwah, mwah.